Yun, sobrang init.
Maayong adlaw mga Lods, nandito na naman yung lingkod, Marven T V. So day off ko ngayon mga idol at pupunta ako ng supermarket para bumili ng mga groceries at stocks. So napakaganda ng panahon ngayon mga idol at napakaliwanag talaga. So minsan lang talaga ako makakita ng araw dito mga idol kasi simula nang dumating ako dito ay napakalamig talaga kasi December yun. So ito na nga mga idol, papunta na ako doon at sana pakipollow naman ang aking Facebook page Marven T V Official at maraming salamat.
So, pabalik na tayo mga lods. Galing tayo sa grocery na binili natin. So, maganda yung panahon ngayon. Kaya, ayusin ko muna yung yung binabili ko mga idol. So, nabayaran ko mga idol is forty-two dollars. No? So, kailangan mag-convert mga idol. So, malapit lang naman dito sa tinitirhan ko yung ano, grocery. So, like twenty minutes walk mga idol. twenty minutes walk siya. Kaya lang, pabalik paakyat. So, medyo ano, hindi naman masyadong paakyat pero okay lang. Siya. So, at least maganda yung panahon niya. So, yun. Malapit na tayo mga idol. Dun sa may, ano, walang sasakyan. So, ngayon lang ako naka, ano nang mainit mga idol. Maganda yung panahon ngayon. Kasi simula nung dumating ako dito nung December, grabe na yung ano, yung snow. So ayun mga idol, nakarating na tayo dito sa bahay. At ito na yung pinamili natin, no? So naglakad lang tayo mga idol kasi malapit lang naman, twenty minutes walk. So, so hanggang sa susunod nating mga video mga idol, please subscribe Marven T V and my Facebook page Marven T V Official. Bye bye!